Hello everyone! Welcome sa aking channel. So, for today's video guys, naisipan kong gumawa ng latte makeup. So, itong gagawin kong makeup guys, gagamitin ko lang kung ano yung mga makeup na meron ako. So, itatry kong gawin sa aking mature skin guys. At ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gawin. Thank you so much for watching! So, sa pag-start guys, lalag- maglalagay ako ng clip para hindi pumunta sa mukha ko yung hair habang ako ay naglalagay ng makeup. So, sa start guys, kailangan kong maglagay ng lip oil dahil winter dito guys. Very dry ang mamaya pupunasin ko rin pag naglagay ako ng lipstick. So dito guys, gusto kong i-try itong nabili ko na face primer. Gagamitin ko na lang tong fingertips ko. Tapos maglalagay ako ng konti nitong Mil- Milk Hydro Grip Primer. Konti lang ilalagay ko siya sa T-zone area. Next naman guys ay mag-a-apply ako ng um, foundation at itong gagamitin ko ay itong nabili ko na Chanel foundation at ito ang brush na gagamitin ko sa pag-apply. So maglalagay ako ng two pumps sa aking kamay para i-warm up ang foundation and then ilalagay ko sa brush. So, ayan. So, yung foundation na gamit ko guys ay meron siyang konting glow. Sunod naman na gagawin ko guys is yung takpan yung under eye darkness sa aking under eye. So, gagamit ako ng color corrector.
So, ito yung gamit ko na brush sa pag, uh, blend ng color corrector. Dahil meron ding discoloration itong aking eyelids guys, kaya maglalagay din ako ng color corrector dyan. After nito guys, mag-apply din ako ng concealer sa aking, sa ibabaw ng color corrector na in-apply ko. So, maglalagay din ako ng concealer dito sa may nose, forehead. So, ngayon naman guys, magkukontour ako. Pero konti lang ang ilalagay ko kasi maglalagay din ako ng bronzer after ko ilagay to. So, ang gagawin ko, konti lang siya. So, ito yung brush na gagamitin ko. At ito yung contour na gamit ko. Ito yung Charlotte Tilbury Contour Wand.
So yan, dark siyang tignan guys, pero madali naman siyang i-blend. Ito ang gustong-gusto ko sa contour na to dahil napakadali niyang i-blend. Very dark tignan pero bilis lang. See? Blend ka agad. So maglalagay din ako dito sa my forehead. Dito sa my side para lumiit ng konti itong pagka-round ng aking face. Ganyan. Dito rin sa may ilong para ma-contour ng konti. So, ngayon naman guys, gagamit ako ng cream bronzer sa aking face para magmukhang bronzy ang ating face dahil nga ito ay yung latte makeup. So, ito yung brush na gagamitin ko guys.
Next naman guys is itong eyebrow. So gagamitin ko lang itong lumang pencil na meron ako guys. At lalagyan ko siya ng eyebrow gel para mag-stay in place. Ganyan. So, next naman guys is itong eyeshadow. So, ang gagawin ko, maglalagay ako ng bronzer all over my eye. Wait lang. Hindi ko pa pala... Okay na yan. Hindi ko pala nalagyan ng powder. Pero na-realize ko, cream naman tong ilalagay ko. Kaya okay lang. Very light siya, kaya maglalagay ako ng medyo dark na eyeshadow. So, ang gagawin ko, lalagyan ko na lang dito sa kabila. And then, maglalagay ako ng darker shade na eyeshadow. Dahil mahirap makita ito. Bronzer.
So, gamit nitong refer number fourteen, kukuha ko ng this shade. At ilalagay ko siya dito sa may... Kukuha ko ng blender guys at i-blend ko itong nilagay ko na. Ito yung refer fifteen. Huwag nang makalimutan guys na iset yung aking concealer with powder.
Ito nga palang sponge na gamit ko guys. Sponge ba tawag dito? Yung powder puff. Nabili ko to sa Amazon. Mura lang siya guys. Um, mura lang siya guys. Yung nakalagay siya sa isang supot na ganun. Mga six dollars yata. Ewan ko kung ilang piraso pero mura lang siya sa Amazon. So sa aking mobile lids, maglalagay ako ng shimmer guys. Ito yung gagamitin kong kulay. At yung brush na gamit ko is yung Refer twenty. Naman guys, maglalagay ako ng eyeliner. I-smudge ko tong eyeliner guys para maganda siyang tignan. Sa my lash line, ito guys ang gagamitin ko.
Magta-tight line din ako guys. Maglalagay din ako ng eyeshadow. Kunting eyeshadow dito sa may lower lash line. So, nakapaglagay na ako ng mascara guys na hindi ko na ni-record sa video. So, ngayon naman ay maglalagay ako ng ibang kulay ng blush para naman hindi magmukhang brown yung buong mukha, para gumanda ng konti yung ating latte makeup. So, ang gagamitin ko na blush is yung Patrick Ta na ito ang shade.
In-apply ko yung powder na una, tapos ngayon naman ilalagay ko sa ibabaw yung cream blush. So ito yung brush na gamit ko guys, flat siya. Naman guys, maglalagay ako ng highlighter dito sa may inner tear dot, tear dot ba yan? Maglalagay din ako ng konti dito para mag-lift effect siya dito sa may eyebrow. Konti lang. Ngayon naman guys, mag-a-apply ako ng lipstick at tatanggalin ko yung lip oil na in-apply ko sa start ng pag-apply ng makeup. So ngayon naman guys, i-outline ko yung aking lips ng dark brown at itong gamit ko is yung Rimmel, Rimmel lip liner. Yan ang shade niya. <clears throat> Ang pangalan niya is seven ninety Brownie Pie. Brownie Pie. May brownie pie ba? I'm not sure, pero ito ang gagamitin ko guys.
Ngayon naman guys, i-brush ko yung edge ng lip liner. Ito na lipstick yung gagamitin ko guys. Yan ang shade niya. Ito yung Natasha Denona Amorosa. So ilalagay ko siya dito sa loob ng aking lips. So yan ang aking lipstick guys. Lagay ako ng konting highlighter guys. Gagamitin ko na lang yung aking fingertips dahil konti lang naman ang ilalagay ko guys.
Ngayon naman guys, isi-set ko yung aking makeup. So ito na guys ang result ng aking latte makeup. So ayan siya guys. Thank you so much for watching guys. See you on my next video. Thank you. Bye.